Tahanang Pinakamasaya, tsinugi na sa G M A, TictoClock ang ipapalit. Nag-viral sa social media ang post mula sa isang website na kumpirmadong tsugi na ang Tahanang Pinakamasaya, at ang huling episode nito ay noong Sabado, March two. Base sa nabasa nating post, breaking news, kumpirmado na Tahanang Pinakamasaya, last day episode na kahapon March two, twenty twenty-four. Maglalabas daw ng joint statement ang G M A Network at TAPE Incorporated ngayong March four, Lunes. Noong March two naging emotional ang naging closing ng buong hosts ng T P, lalo na ang main hosts nitong sina Isko Moreno at Paolo Contis. Kasabay nito biglang naglaho ng parang bula ang Facebook at YouTube page ng TAPE Incorporated. Samantala, replay episode daw muna ang aasahan ng mga Kapuso viewers sa Lunes. Ang dahilan ay sa lumubong utang ng TAPE Incorporated sa G M A seven na umabot na sa eight hundred million pesos kaya't hindi na pinatapos na dapat ay hanggang Desyembre pa sana ang Tahanang Pinakamasaya. Based naman sa nakuha nating chika ay si Yorme Isko Moreno lang ang pasok sa programang ipapalit sa T P at makakasama raw niya sina Pokwang, Rabiya Mateo at Kuya Kim Atienza kung walang pagbabago. Ayon pa sa nakausap natin, TictoClock daw ang ipapalit kaya binuhay nila ang tanghalan ng kampiyon. Hindi diretsyong inamin ng taga-G M A pero base sa tono ay nanghinayang sila sa pagkawala ng Eat Bulaga, na sina Tito, Vic and Joey ang main hosts kasama ang Dabarkads. Abangan na lang sa Lunes, March four, kung ano ang ia-anunsyo ng G M A Management tungkol sa agarang pagkawala ng Tahanang Pinakamasaya.